Eh. O, tragis antipa. O, meron akong antipara dito. Problema ba yan? Saan na ba yung antipara natin dito? Papakitaan ko kayo ng mga malulupit na mga birada dito. Wait, ah. Okay. Shit, sakit nun ah. Ayan oh.
The hunt begins.
O, di ba? O.
Your team is picking.
O, tragis baka chuyan. Siyempre, sprint tayo, pre. Number, number one talaga dito, sprint.
Only love are everlasting.
Tapos push. Pusher tayo dito, pre. Pusher tayo. O, di ba? Sabi sa inyo eh, di ba? O, yan ang sinasabi ko sa inyo. Na meron siyang mga kan eh. Lagay natin mga buryurong si Chou dito, no? Wait lang. O, di ba? Bagay na bagay, di ba? Kita yan naman.
Old Aulus still has a
Rock and roll, pre.
Enemy is picking.
Rock and roll. Ba't di umalis si Marvin dito? Kanina pa to si Marvin ah. Tanggalin ko na lang nga to. Wait lang, ba't di umalis si Marvin eh? Kanina ka pa Marvin eh. Dito na lang si Skygo yan. Alright, ayan mga pre. Ayan mga pre, asakan pre. March twenty-five. Talent ng Minana Sports.
Dragonborn is back.
At saka mga player nasa kan sa nasa ano ba yun? Nakalimutan ko na. Nasa kan. Nasa, nasa kabilang mundo. <laughs> Nasa kan pre, nasa <laughs> saan ba yun? Nasa World Trade Center, Pasay City, okay. Nasa Sky Gubot. Ayan. Kita kits, di ako sure kung makakapunta ako. Nang may laba ko sa'yo, kala ko'y pag-ibig ko ay tunay, pero di nagtagal lumabas din ang tunay na kulay. Kapag mataas at lagi namimitas, pero sarili kong pera ang iyong winawaglas. Para kang spring, ugali ko'y nakakaswing. Oh, yan o, tingnan nyo po tayo. Kita na kita naman siguro, malacho. Ha? Cho yan, pre. Ha? Awig mo si Cho, chokla. <laughs>
Welcome to
Ah, tingnan nyo mabuti ka mga, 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 mga Chou user dyan, manood nga kayo, hindi yung puro, puro bobo lang yung nasa kanyo, isip nyo.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Ha? O, itatang ko to, ah, Yawi, manood ka, tangina mo, bobo mo eh. Ah, Yawi, manood ka. Ah. Gusto ko manood ka, Yawi, ah. Dapat ang ginagamit mo dito, rapid boots. Ah, Yawi, ah. Manood kang mabuti, ah, kung paano mag-Chou, ah. Ganito lang kasimple, ano? Napakasimple. Basic example, ganyan, oh, di ba?
O, di ba? Sabi sa inyo eh. Siyempre, mga ganun mga birada, pre. Siyempre, may sprint tayo eh. Pwede ko patayin yan.
First blood.
O, tangina naman sa akin na kinuha pa. Di pa ako naka-assist.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Ba- bakit ganyan kayo? Ha? Bakit ganyan kayo? Ito, tulad nito. Wait lang ha, wait lang ha.
The man who can beat me has not been born yet.
Siyempre, pag nagchucho kayo, mga ganyan, mga birada, ganyan, di ba? Ganyan, oh. O, di ba? Sa, siyempre, takot yan. Takot yan sa akin.
Knowing is not enough.
Scary ako eh, scary ako eh. Scary ako, pre. Di ba? Siyempre ngayon, ha? Ang gagawin ko,
Everybody has to start somewhere.
putang ina naman, oh, nagtitipi ako eh. Ah, nagtitipi ako eh. Sira ulo ka ba? Oh.
Empty your cup in order to fill it again.
Diba? Oh, simpa-simple na tayo dito. Siyempre, siyempre, babak muna tayo. Wala tayong life eh. Pag walang life, siyempre back. Oh, diba? Mga ganun mga sipa.
Has been slain.
O, example, ganyan, dumilim.
Ally has been slain.
Dumilim.
Ally has been
O, potragis, namatay si pare. Ayan. Dum ba't, ba't tayo, ba't tayo dumilim din?
Request backup.
Example, ganyan, pre. O, ayan o.
In the world of Kung Fu, speed defines.
Eh, pre, ge, pre, ge, pre. Banatan ko na ba? Banatan ko na ba? Sabihin nyo lang.
Enemy has slain the turtle.
Patay kang bata ka.
Ally has been slain.
Hindi po. Yan ang problema sa inyo eh. Ah, yan ang problema sa inyo eh.
Everybody has to start somewhere.
Naku, talo yata tayo dito ah. What a moves. Ang bubobo ng mga kasama eh. Talagang nanahinaan ako dito ah. Wait lang, dito nga tayo.
Knowing is not enough.
Patay to pre. Tingnan mo pre ah. Tingnan mo pre ah. Tingnan mo mabuti pre ah. Kung paano ito mamamatay pre. Ito, pakitaan ko na ba ng sipa, mobs?
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Kaya lang may backup yata dyan eh. Sabi na nga ba eh.
You have slain an enemy.
O, diba? Sabi sa'yo eh, isang sipa lang yan. Isang sipa lang yan. Ha? Tsugad to eh. O, diba? Siyempre ngayon.
Enemy killing spree.
O, diba? O, tapos ganyan tayo. O, diba? O. Tapos ngayon, pupunta tayo dito, sisilip. Sisilip ka ngayon dito, ganyan. Yawe, manood ka ha. Wala eh, ang bobo, ang bobo mo magkan eh.
Shut down.
Ang bobo nyo magkan eh. Ang bobo, ang bobo nyo magcho eh. Dapat ganito ka magcho, pre, oh.
O, diba?
Slain.
Diba? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ah? Yan ang sinasabi ko sa'yo na kapag mag-chew ka, kailangan mo magpakamatay kasi nakapatay ka na eh. Kailangan mo i-balance. Kasi kung hindi mo yan i-balance, pag laging kill, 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 pangit.
Request backup.
Pangit sa isang pro player.
Who can beat me has not been born.
Ha? Kailangan mo magbigti dun, ha?
Ally has been an enemy.
Sinadya ko yun magpakamatay dun, pre. Sinadya ko yun. Ganun talaga kalakas pag, you know, pag malalakas, sobrang lakas talaga. Ganun talaga mag-isip. Example, ganito, pre.
Ally has been slain.
Okay, ina naman, oh.
Not knowing oneself.
Kawawa ka naman pa. O, di ba?
You have slain an enemy.
O, pinantay ko pa din. Ha? Pinantay ko pa din. Pinantay ko yung kanyong... Dead and kill. Ganun talaga pag nagchuchu ako eh. Gusto ko yung pantay-pantay lang. Ten dits, ten kill, ten dits, ten kill. Ganun eh. Ganun daw mag-chu kasi... Di ba, di ba, si, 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 si Cho ganyan, Cho? Di ba ganyan, Cho?
The enemy has slain the
So, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo mabuti, oh, yung ano, di ba pantay, pantay ano, pantay ano, oh. Eh, eh, di, tutok nyo dun, oh, tuto, oh, di ba? Ganun yun. Oh, wala nang ibang istorya-istorya pa.
In order to fill it again.
Basta ganun yun. Ganun ang tamang pagchutang. Okay? Chutang tayo eh. Oh, ito, ito, ito.
An ally has been
Pag tank user ka talaga, eh, dapat talagang malupit to eh. O, di ba? Saktong-sakto, sabi sa'yo eh. Kita, kita mo yun, di ba? Sitter ako dito eh. Sitter ako dito eh. Talaga namang sitter ako dito, pre.
In order to fill it again.
O, di ba? O, sinadya ko, di ba? Di ba? Yan sinasabi ko sa inyo, ha? Yan ang sinasabi ko sa inyo. O. Tingnan nyo, two, three, one. So, yung assist, habol yan. Talagang papantay yan, papantay yan. Kung ilan yung kill, yun dits. Di ba? Ma kita mo yung seat doon na nagaganap, pre. Kita mo yon?
turret has been destroyed.
Talagang kitang-kita mo kung paano ko sinipa yung isa doon eh. Tapos nakan ko eh, nakuha ko eh. Ha? Talagang bibirada ako dito, pre. Ano yan, eh, tulad nito, pre.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
O, tingnan, ito, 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 patay ito, pre. Last kill mo, pre. Last kill.
Attack!
Oh, tangina kahit kahit tatakas yun siya, pre, talagang mamamatay yun siya, pre. Wala, wala siyang takas eh. Oh, ayan oh, tulad niya, no.
Knowing is not enough. We must apply.
Oh, di ba? Gusto niyo ba sipahin ko na? Gusto niyo ba sipahin ko na? Papakitaan kita ng one hit sipa, oh. Oh, gusto mo sipahin ko na? Oh, di ba?
Retreat. Request.
Oh, di ba? <laughs> Takbo, pre.
An ally has been slain.
Everybody has to start somewhere.
<laughs> Flicker si pare!
Is not a way to hurt somebody.
Akala mo siguro mabibirada mo ako, pare, eh? Oh, manda ka sa akin ngayon. Oh, ito, papatayin natin ha. Tingnan mo, ha. Ayaw ko to, ayaw ko to. Ito, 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 ito. I think ito, ito, ito. Oh, ito, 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 ito. Kaya, pre, oh. Oh, di ba? Sabi sa'yo, eh. Sabi sa'yo, eh, ganyan ako kalakas.
The man who can beat me has not been born yet.
Oh, yan, oh.
Ally has been.
Ayun, oh. Habol to, pre. Tingnan mabuti, pre, ah. Tingnan ba? Tingnan ba?
Enemy has
Oh, di ba? Malapit siya na matay. Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, ay, ay, ay. Ito, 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 taas, oh, taas, oh.
destroyed.
Oh, ate, ah, sit, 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 sit.
Oneself, that's the worst.
Siyempre, hindi naman ako mapapatay yan, eh.
Destroyed a turret.
Wait lang, wait lang, wait lang. Gusto ko si Tan, eh. Gusto ko si Tan, eh. Wait lang, ah, wait lang. Mabuti, ah. Si, gusto niyo ba sit, sit, sit?
In order to fill it again.
Huli ako ng dalawa. Yung, yung iba kasi, ang ginagawa nila, isa lang yung nasisipa nila dito, dalawa. Kaya kong sipahin dito. Isang sipa, dalawa tatamaan. Tingnan mo.
Our turret has been destroyed.
Tingnan mo, isang sipa, dalawa tatamaan. Tingnan mo mabuti, ah. Tingnan niyo lang, tingnan niyo lang. O, ayan na, ayan na.
Knowing is not enough. We must apply.
Tingnan niyo, ah, tingnan niyo, ah. Isang si... O, di ba? O. Kita mo? Isang sipa, dalawa tatamaan, pre.
Everybody has to start somewhere.
Di ba?
An enemy has
Kita mo yun? Talagang sinadya ko yung mga birada doon, pre, kasi maubos sila eh. O, di ba?
Boxing is not a way to
O, di ba?
down.
Yan ang sinasabi ko sa inyo, di ba? <laughs>
Ally has been destroyed a turret.
O, di ba? Isang sipa yun ha, pero dalawa yung tinamaan. O, ito, tulad nito, pre, o.
Hoy, saan ka na? Oh, di ba sabi sa'yo eh. Oh, <laughs> di ba? Namatay siya.
Enemy has been slain.
<laughs> Gago na kurto ay kulang sa ligo ni Mal. <laughs> Wait lang, pre. Gusto nyo ba ng kan? Ang tawag nito, gusto nyo ba ng freestyle? Kaya ko din gawa ng freestyle.
Killing spree. Double kill.
Ito, freestyle, oh. Tingnan mo, freestyle, ah. One, two, three, go. Habol to, pre. Ah, puking ina eh. Hindi ko na lang kinuha, pre, kasi... Ito, ito, freestyle, pre, ah. Freestyle, pre. Tingnan mo, pre, ah. Freestyle, pre, freestyle, pre, freestyle, pre. Tingnan, pre. Freestyle, pre, ah. Freestyle, pre, ah. Tingnan, pre, ah.
Everybody has to start somewhere.
O, di ba? Freestyle yun, pre. <laughs> Ganda ng freestyle ko, no? Kita niyo?
An ally has slain.
Kita niyo yung freestyle ko doon? Talagang na sila eh. Na, na, natatakot sila sa mga birada ko eh. Grabe yung freestyle ko doon, pre.
Team destroyed.
Example dyan, pre. Tingnan, mamamatay na yan si Aldous, pre. Kahit anong gawin niya, pre. Mamamatay na yan, pre. Kahit anong gawin niya yan, pre. Talagang wala na, pre. Sipa dito, pre. Oh, oh di ba?
Not knowing
Saktong-sakto, di ba? Oh, di ba? Wala yan, pre. Oh, di ba?
Has been slain.
Oh, di ba? Sabi sa inyo eh, talagang pagmala pangmalakasan to eh.
the man that can beat me has not been born yet.
<laughs> Oh, di ba? Oh, di, oh, di ba? Patay. <laughs> Example nito, pre, oh.
Empty your in order to fill it again.
Oh, di ba? Oh. Oh, ano ah, kaya mo ako, kaya mo ako. Hindi mo ako makakaya pag tsugad ang nakakaharap mo.
Knowing is not enough. We, we must
Oh, wait lang ah, wait lang ah. Wait lang, pare.
Enemy rampage.
Relax nyo lang birada nyo, pre. Oh. Natatakot, natatakot, Chos, sayang. Anong natatakot? Ako natatakot? Ha? Takot na tayo, pre. Oh, example, ganyan, oh. O, di ba, linayo ko eh. Tinulak na kita. Ganun kita kamahal. Ha? Ganun na kita kamahal. Ganon kita kamahal. O, di ba?
in the world of speed defines winner.
Lover boy ako eh. Di ba?
Team destroyed.
Yung mga kalaban ko, pre, ha? Yung mga kalaban ko, tinutulungan ko pa yan. O, kita mo. Di ba?
Boxing is not a way to hurt somebody, but an
Kung pangmalakasan lang ang usapan, talaga namang malak matagal na natin yan pinatunayan. Ha? Sinipa ko pa pauwi. Sabi ko, umuwi ka na. Sabi ko ganun.
everybody has to start somewhere.
Kasi ganun ako eh. Ma, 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 makan ako eh. Ah, mawain sa mga kalaban eh. Lalo na pag binubugbog, kayo sinisipa ko yan palayo.
Sin sinisipa ko.
Not knowing oneself, that's the worst.
Example, ganyan, oh.
Slain. Enemy double kill.
Siyempre, siyempre ganyan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba?
Enemy slain.
Wala akong magawa dyan, pre. Tingnan, pre.
Ally has been enemy has
Okay, takbuhan sila, pre, oh.
ally has been slain.
Oh, di ba? Galing!
Could not think, but goodness,
Ang galing! Di ba? Ganon yun. Sikreto ng malalakas, pre. Dapat ang malalakas kasi, di ba? Alam mo, alam mo yung malalakas, pre, ha? Kailangan mong sumasumahin. Gusto ko, pantayin eh, pantayin eh, di ba? twenty, twenty-nine, tingnan niyo mabuti, ha?
Our turret is under attack.
Gusto ko i-balance. Kasi lugi sila sa turi. Turi, turi, lugi sila eh. Kaya kailangan, kailangan namin yung pakamatay. Pero mananalo to. Mananalo to, nababasa ko to eh.
Enemy has been slain.
Oh, tara na, tara na. <laughs> Bobo na mga kasama.
Double kill.
<laughs> Oy, sila lang ha.
Has been slain.
Grabe ka, sama mo mag ka na.
Double kill.
Ito, ito, sipa oh. Oh, ito, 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 ito.
Our turret is under attack.
<laughs>
could not see anything.
Your team destroyed a turret.
Ay! Lo! <laughs> Lo, lo.
Turret ally slain Lord. A turret.
Prakak! Prakak, prukok, prikik, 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 prikik. Ala, tinatapos na. Prukok, prakak, prikik, prakang, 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 prakang. <laughs> Diba? Ang ganda ng ginawa ko dun, pre. Ah, kitang ki...
Victory!
Wait lang. May gusto akong patunayan eh. Kitang-kita nyo yung ginawa ko doon. Sinadya ko yun, pre. Di ba? Winasak ko. Nung winasak ko, sinunod nila. Nung sinunod nila, anong sunod? Victory. Di ba? Victory. Kita, kita mo yung victory na tinatawag? Victory. Ah? Di ba? Napaka-easy manalo, pre. Grabe, grabe. Ang...